Yon. Yon. Yon mga idol. Ihaw-ihaw tayo dito sa gilid ng ilog. Oh.
Wow, lakas na yung apoy.
Dito tayo sa tabi ng ilog mga idol.
Eh, lumalayo.
Yan.
Ayun oh, malakas na yung apoy. Bumbero, bumbero.
Luto tayo ng Bicol Express.
Oh, dalawa pala yung kutsilyo dyan.
Ihaw ng mais. Oh, may higaan pa doon mga idol. May tent pa doon. Meron pang tent dito. Andiyan na yung ilog mga idol. Oh. Ay, hindi kita.
Nangyayari?
Ayun oh. Sila manong. Yan yung ilog. Ilog. Yan.
Wala, malambot yung kwan.
Yan.
May kwan tubig.
Gulay sa gabi. Namitas ng gulay sa garden ng gabing-gabi mga idol. Nang walang paalam. Ay, meron. Joke lang yon.
Doon yung sili ba daw?
Ano yan? Sitaw. Pipino, saka kalabatsa. Ah, may ampalaya pala saka okra doon.
Talong lang wala para
Talong wala.
Wala pang bunga yung talong.
Ito.
Ay, walang talong. Meron naman si Elo.
Juice. Juice?
Cons, Cons Randy. Salamat sa panonood, Cons.
Masyadong magaganda ha, para maganda.
Babalin ka no ti umay Kuya Tits ni kuno ni Cons Randy.
Bawal na yung gata lang.
Oh, may kano Cons. Yo, ni Kalbo Tito.
Huwag kang kakain ng may kumalit na sa ayaw ko mata.
Ayan ako, oh.
Oh, sarap ko talaga. Tama ata, tama na. Anong bago nilagay? Ano ba? Ay, isda.
Yun, kay Katana guys. Halos magsasabay pa.
Puro ganyan kasi nakabalot.
Agi sir, wala pagpugwa mo bro. Tapos gisar mo kaya? Mantika amlatan. Sini.
Yon. Yon.
Pahingayin mo ako? Sige ah.
Nandito sa
Ang haba na ng pahinga natin, te.
Pahingayin mo ako ah.
Enjoy mo naman to.
Pahingayin niya daw ako.
Ay, enjoy mo.
Bro, mo bro, tara nasa na ba yun?
Baka ibang pahinga na kailangan mo.